Nagsimula na nga ang paghahayag ng mga gustong kumandidato para sa midterm elections. At sa kabila, kabi-kabilang deklarasyon, siguradong nagsisimula ng mangampanya ang tatakbo sa posisyon. Pero hindi po maiwasan uh, na sa ganitong pagkakataon ay magkaroon ng premature campaigning. Pero ano nga ba ang premature campaigning? Yan po ang himayin ni Professor Antonio Contreras sa Punto de Vista. Professor.
Maraming salamat at magandang umaga. Siguro napapansin ngayon ng ating mga mamamayan na marami ng mga nakapaskel na mga campaign paraphernalias. Of course, hindi pa naman sinasabi kung anong mga iboboto natin sila, pero minsan subtle na sinasabi na kung sila ay magiging gobernador o pagkasenador ang kanilang tatakbuhan sa eleksyon sa twenty twenty-five. So maraming nagtatanong, hindi ba ito paglabag sa batas? Hindi ba ito premature campaigning? Alam mo, sa Omnibus Election Code, sa Section eighteen nito, Batas Pambansa eight eight one, malinaw na pinagbabawal ang premature campaigning. Ito yung pangangampanya ng isang kandidato o ng mga taga-suporta niya na hindi pa nagsisimula ang campaign period. Yan ang dating batas at ito ay pinaparusahan ng disqualification. Subalit noong two thousand seven, nagkaroon ng batas yung Republic Act nine six three nine o yung Automated Election System, na kung saan naamyendahan ang diwa ng kung ano ba yung kandidato. Kasi dati, ang isang kandidato, pag nag-file ka na ng Certificate of Candidacy mo, kandidato ka na. Ngayon, ang kandidato ay nagiging kandidato lang officially kapag nagsimula na ang campaign period. Inuulit ko, nagiging kandidato na lamang sila pag nagsimula na ang campaign period. Noong two thousand nine, nagkaroon ng celebrated case sa Korte Suprema yung Penera versus Comelec, na kung saan inilahad na ng Supreme Court ang pulisiya na hindi na pinaparusahan ang premature campaigning. Sapagkat kung titingnan natin, wala nang kandidato bago magsimula ang kampanya. Bagamat nag-file ka na ng C O C, magiging kandidato ka lang officially pag nagsimula na ang kampanya. Sa madaling salita, kahit pa ikaw ay mangampanya, bago ang campaign period, hindi ka pa naman kandidato kahit nag-file ka na ng C O C. Yan po ang batas. At ang sabi nga ng Penera, uh, na isinulat ni uh, Justice Carpio, hindi ang Korte Suprema ang dapat nagpapalit ng batas kung may reklamo tayo dito. Dapat ang legislature ang balikan ang R A nine six three nine. Kasi nga naman, ano pa ang saysay ng batas na pinagbabawal ang premature campaigning kung ang kandidato, ang premature campaigning mag-apply lang sa isang official candidate. Eh, ang official candidate nagsa-start lang when the campaign period begins. So there is nothing to, no one to campaign prematurely kasi nagsisimula lang silang maging kandidato pag nagsimula na ang kampanya. Medyo may problema, di ba? So, inuulit ko, hindi po illegal ang mga nakikita ninyo mga campaign posters. Bagamat naandyan yung mga yan, kung dating batas, bawal. Pero ngayon, hindi na po bawal. Hindi na pinaparusahan ng batas ang maagang pangangampanya sapagkat sabi ko nga, kahit nag-file na sila ng C O C, hindi pa sila official candidates. Yan po ang kabalintunaan ng ating sistema sa bansang ito. Maraming salamat at yan lamang ang punto de vista ngayong araw na to. Balik sa inyo dyan sa studio. Good morning!
Maraming salamat, Professor Antonio Contreras.